So, nandito na naman ako, mga idol, sa terminal. Walang biyahe, oh. Ayan ang taas ng tubig dito, baha. Oh, ayan, may naglalakad. Dito sa bungad, sa may hita na ito. Ngayon, nandun sa gitna, talagang mataas na. Kaya wala po ang pila. Walang biyahe. Ayan. Kanina, doon ako sa may Abangan, sa may Marilao. Update ko lang sa inyo, talagang matindi ang habagat ngayon. Napakataas ng tubig baha. Tuloy-tuloy ang ulan. So, para ipakita ko, nandito ako sa may Barangay Banga, mga idol. Ayan ang Barangay Banga, oh. Ayan. Kita nyo, mga idol? Ayan ang sistema ngayon. Oh. Tindi na. Dati hindi binabaha ito ditong highway na ito. Ngayon, tingnan mo sa sobrang lakas ng ulan, buhos, habagat sa Bagyong Carina. Ayan po, oh. Gumagapang-gapang na. Kaya matindi talaga. Oh. Titingnan nyo, mga idol, ang tindi talaga, mga idol. Kaya ako, inilikas ko na lang itong taxi ko kasi nung nakaraan, nalublob ng tatlong linggo. Ang hirap, mga idol. Di bale, nandito ako sa labas. Lalangoy na lang ako pauwi. At least nailikas ko. Ayan. Tindi, oh. Nandito talaga yung sa may pinipilahan namin, yung ruta namin. Tingnan mo, mga idol.